On the way to Mount Cook, amo tong gipangita ang dalan nga Instagramable kaayo.
Hinay na
Kaya mo dagan kay sige na mi pangita og asa gitong dapita. So lipay kay si Inday kay nakapa-picture gyud mi sa dalan nga Instagramable. Abot na gyud mi sa Mount Cook, local name Aoraki. Windy kayo today, medyo banha ni nga video. Nag-start na mi og walk padong sa pinakatumoy, which is ang sapa. Nindot kay ilahang walking track dire kay well maintained, limpyo kaayo. Nindota sa creation sa Ginoo, no, blessed kaayo ko nakaanhi ko aning lugar.
I'm
Praying that someday, Lord, sila ni Daddy, ni Mama, ako mga brothers, sila ni Nanay, ako mga silingan, ako mga friends makaanhi sad diri.
Of course, di gyud nato malimtan ang atong mga picture-picture sa kilid-kilid.
Pina slideshow niya, music pud ba.
Kay
Nindot kay ang mga atong background niya para naa tay ebidensya nga nakaanhi kitag Mount Cook. Wala na mi naglangay-langay. Diretso na mi sa among next destination. See you next time, Aoraki.
See Sunod sa atong bucket list, Wanaka. Woo! Nakaabot na gyud mig Wanaka.
It's another nice weather Blessing kayo nga walay ulan ron nga makalibot-libot mi diri kadali.
Diri sa Wanaka. Perte kay meron kay dili kaayo daghan ang tao diri. Wanaka is a small town ra sad. Unya nasikat ra ni nga town tungod ani nga kahoy nga naa sa sapa nila. Og high tide abot man gyud siya sa tubig, pero og low tide ma-expose iyang roots.
Tungod sa kagamay sa town, simple living ra gyud kaayo ni siya. Wala man gyud siya kaayo nindot nga adtuan nga tourist spot except aning Lake.
Nindot Wanaka
Gamay ra tong time diri sa Wanaka because naa tay ginaapas nga oras.
Wala ra sad mi nagdugay diri kay wala ra man jud kaayo adto aning lugar. Picture picture ra mi, drone shot, dayon nagdiretso na mi og Arrowtown.
Along the way to Arrowtown, naagian namo ang Cordona. Nagpicture-picture mi sa ilang halayan sa Bra. Kining Arrowtown, gamay ra sad ni kaayo nga town diri sa South Island. Sa sunod nga balik, nindot yun mo stay og taas-taas diri sa South Island. 8 days ra mo ang plano diri sa South Island. Dili na mo malibot tanan. Maybe next year, next 2 years, try namo. Taas-taas na sad ang panahon and try sad namo nga winter. Kay summer man gud ron.
Instagrammable kayo iyang town center. Nangaon ra mi diri unya nag-walk mi sa ilahang hiking trail kadali. Laid back yang relaxing kayo, medyo kalma kayo mga tao.
Vibes, medyo
Feeling nako pang retirement ni siya nga place.
ko.
Slow pace, dili kayo busy ang mga tao. Medyo old town na gyud ni ang Arrowtown. Vintage style building ilahang town, pero nice ang vibes. Daghan sad siya shops, daghan siya mga cafe.
After sa a little bit of research, is sa unang panahon,
Kini na town old gold quarry town. Sa panahon pa sa Hapon, ang Arrowtown is daghan og mga quarry sa gold.
Dato kay ni nga karon mao na lang ni bilin.
Town sa una. Pero nindot gyapon kayo.
Astig ra gyapon kayo.
Relax ra kayo nga town.
Human mo pa picture picture dari kape-kape. Diretso na mi og pa-relax. Adto na mi sa next namo nga stop for today is Onsen Hot Pool.
It will be our last stop for the day, ang Onsen Hot Pool. Sa kataas among biyahe, kinahanglan jud mi pahuway nya, relax relax, maligo og init nga tubig para mawala ang kakapoy ug ang kaaslom para ma-pretend nga naa mi sa Korean spa ba.
Sa baho.
Diri masosyal ang gamay. Nindot kayo ang vibes pagsulod namo, pagsulod na namo sa private spa.
Vibe, especially ang
Aso-aso, init niya, welcoming kayo. Amoy kay murag spa jud ba. Dili pareha sa among balay nga bahog alimuot. Okay, ready na mi. Remind me nga relax relax lang. Ayaw ko saba nya, dili pod kuno hilom kaayo. Sakto lang, basin kung hilom kaayo, kadungog sila sa akong tiyan nga nagreklamo sa kagutom. Perfect kayo sa among lawas nga murag gikulata sa lakaw-lakaw tibok adlaw.
Law.
Tanawan niyo nay danger ani kay basin di ni mi ganahan mo uli. Init kayo ang tubig, unya ang hangin sa gawas murag hunghong sa amoa og
Hoy, ayaw na mo pangmata.
pero ang kanindot jud, kuyog nako ang pinakagwapa nga madam, naglingkod-lingkod, relax, murag nag-date, pero sa tinuod, kapoy ra gyud kaayo mi.
Kay
Kabalo mo romantic kayo ang place pero yung energy 3% na lang. Mao gyud na ron. Ani lang, simple ra kaayo pero priceless. Perfect kayo nga pang last stop sa adlaw. Human ani, diretso na mi tulog.
ni
Wa nay panyapunay. Kung naa moy pangutana unsa among plano niya, wala. Wa may plano, matuog ra jud mi, promise. Mao ni siya ron, Onsen Hot Pool experience diri sa Queenstown. Highly recommended. Ganahan mo mag-relax relax, mag-date date, loving each other, paka-dramatic para sa inyong social media. Nindot ni. Salamat sa pag-uban namo karong adlaw.
Sunod na pod.
Kapoy na. Ge.